Kani may dako-dako no.
20, 20.
Bayad na ni.
Ah, 30 yata. Ha?
20 pa ingon na to.
20, 20 lang.
20 pa ingon na to. Nya dire.
Kulang pa man yan, di pa rin. Ako pa rin kasi.
Sa kamilyon, yung liga?
Ha?
Sa kamilyon?
Uy.
Yun, magandang araw sa inyong lahat, mga kahinabang vlog. Muli dito kami ngayon sa Masukalan. Maghanap kami ulit ng kahoy. Pang part 3 kay Kinanay Bila pala yun, yung matanda yung kinuntihan namin nung nakaraang araw. Kananay Bila pala yun. Ngayon, kurti ulit kami ng kahoy para sa bahay niya. Yun lang mga kahinabang, tara, samahan natin. Go, go, go! So, boss. Yan mga kahinabang, yung mga kasama ko nandoon na oh, sa unahan. Iniwan nila ako. <laughs> Ayun, ayun. Uy, grabe ano yung kamera. Hirap talaga paghawakan. Ayun, ayun oh. Yun, ayun sila. Yun oh. Wow. Hinto.
Mga kahinabang, good morning no sa lahat sa buong Pilipinas o buong bansa. Pasensya na kayo nung linggo mga kahinabang ha, hindi kami naka-vlog kasi sila nag-apura rin itong Hinabang Tata. Bago si Hinabang Danoy, nag-akit sila sa bukid nila. Kasi yung mga palay nila doon, binirahan ng unggoy. Kaya maaga pa sila, hindi kami nagpang-abot sa bahay nila. Yun lang, pasensya na kayo kahinabang. Ngayon, may content kami ngayon ulit. Tapusin talaga namin yung project namin sa matanda. Kay ina,
Nanay Bila.
Nanay Bila.
Hmm.
Yun po. Yun lang mga kahinabang. Sana abangan nyo lang po. Subscribe lang kayo lagi at sa Facebook page namin, follow lang kayo para marami pa kami matulungan. Salamat po. Good morning muli. Puno to gasolina ng akong kuwan ito. Oh, naroon to. Oh, kinsun ko kayo. Ah. Ingaw-ingaw ra.
Kalayo kiwi, hindi diri ta doon tadlong. Buwang.
Tadlong rin.
Kini magabok rom ni. Bangag na
Gabok na siya.
Bangag na. Yan.
Yan mga kahinabang. Tapos na kami doon sa kabila. Isa naman yung ano, ito putulin namin ito pandagdag.
Asa po na ito nito ba?
Mangium yan, mangium.
Okay. Larga. Mga kahinabang. Uy, di ko kadaog. Katam din eh. Ah. Ay, sakit man sa baga.
Ay, sas. Bali wala.
Ya.
Ay, kita may nai.
Yan mga kahinabang. Ang mga kasama ko. <laughs> Ayo. Yan. Kahoy. Gawin natin bahay.
Bahay.
Ayo, ayo, ayo. <laughs> Oh. Yung dalawahan sa likod ko. Masisipag yan. Ay. <laughs> Kiwang-kiwang ang video. <laughs> Yung isa pa. <laughs> Bigat yung isa.
Bugat dikit kayo. Oy, grabe.
Enjoy. <laughs> Mangium to mga kahinabang, mangium. Yeah. Ayun isa.
Mo, panlay mo to. Udang.
<laughs>